So okay po, kinukuha na natin yung sukat ng ating gagawing side cover dito sa tricycle. At after po natin nakuha yung mga sukat nito, puputol na tayo ng mga bakal. Yan. Siguraduhin natin, no, na yung mga sinukat natin ay sakto din dun sa puputulin natin. For sure that dapat po yung ating ilalagay ay nakahulma talaga. Yan, tanggalin muna natin to, no? Kasi no, nung time na umulan, ang lakas ng ulan nun, nabasa kami. Talagang pumasok yung ulan, kaya eto, ginagawa na natin ng cover. Kahit papano, malaking tulong po, no? Ito yung skeletal pa lang. Ayan, medyo ibibend-bend natin ng konti, no, para makuha natin yung tamang sukat. Tapos siguraduhin din natin na may mga brace din yung gagawin natin kasi medyo yung bakal natin, pagka walang mga brace, lumalambot, nawawala dun sa kanyang form. Yan. Ito po yung ating unang ginawa. Skeletal lang po muna tayo, no? Yan. Ngayon buuhin natin yung buong part. Yan po, no? Dito po, no, habang nagwe-weld po kasi tayo, dapat yung ginagawa po natin ay i-sure natin, no, na didikit talaga. Ito po, no, itong kinuha ko na to, padlock to sa ano sa pintuan. Alloy to, pero sayang, no. Ginawa na lang natin ng purpose. Ayan, bubutas tayo dito. Palaki natin yung butas para mapasok natin yung number 10 na bolt. Yan. Yung mga ginagamit po natin, no, nakuha lang po natin ito dito. Mga scrap materials lang po ito, no, na patapon na pero sayang. Kesa naman hindi po natin magamit, ito ho. Yan, nilalagay ko na yung sabitan ng ating cover. Una kasi kortina lang po kasi talaga ito, no? Kaya naisipan namin na lagyan na rin ng side cover kasi talagang malaking effect sa biyahe. Lalo na yung biyahe is 2 hours, no? 3 hours, ganyan. Dahil open yung gilid, no? Lalo na, yan, pagka bumiyahe tayo, yung mga bato-bato tumatama sa'yo.
Kaya dapat talaga merong harang. At saka nakakapagod din, no, kahit na nandun ka sa loob, hindi ikaw yung nagda-drive. Pagka pumasok yung mga hangin-hangin, yung mga konting buhangin, yun, malaking effect talaga yun. Lalo na nung umuulan. Yun yung pinakamahirap nung umulan. Kaya pinagsikapan po natin na magawa ng paraan. Itong mga ginagawa po natin, yung ilan na bakal dito, mga scrap to, no? Yan, i-full weld na natin to. Yan na po yung buo, no, na skeletal niya. Tapos dito naman yung lagayan ng saraduhan. Gagawin din natin yung lagayan ng saraduhan dito. Itong ginagawa po natin na saraduhan, dito lang po ito sa tricycle na ito, no? Kasi sa ibang tricycle din, iba yung kanilang saraduhan. Pero yung konsepto naman, dapat makuha rin natin kung paano nagbe-bend yung mga bakal niya. Dahil po, no, yung mga ginagawa po natin, no, napapanood din naman natin sa YouTube, pero nagtingin-tingin din po tayo sa mga ibang tricycle para makakuha tayo ng mga ideya na pwede natin magawa. Ito po yung kahalagahan na kahit papano may mga gamit tayo, may mga tools tayo na pwede natin mapadali yung mga trabaho. Tsaka talagang kailangan talaga ng mga gamit kapag ka may mga ginagawa tayong mga DIY para po napupulido natin yung mga ginagawa natin. Ayan o, dito po sa ginagawa kong to, trial and error din po ako dito. No, hanggang sa makuha natin yung tamang formula nung ginagawa natin. Yan, ito na po yung hawakan. Yan, lalagyan na natin dito. Tas ayan na ho, try natin, no? Ayan. So, nung una, hirap na hirap kami dito, hindi sumasara. Pero ngayon, nakuha na natin yung eksaktong sukat, saka yung eksaktong pagsara niya. Yan. Okay. So, gagawin na lang natin yung sa cover, no? Yun na lang po. Ayan, at ito na po yung nasa loob. Nilagyan na po natin ng trapal. Pero hindi pa po nakapin, no? Lalagyan po natin ng pin yan para siguradong matibay. Yan. Salamat po. Thanks for watching. This is Komponero ZX, your service. May God bless you all.